When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go.
Hi guys, good morning, good morning, good morning. Welcome back sa ating kitchen. So ngayong umaga guys, meron akong tada! Escabeche bulad. Bulad yan guys na ano, pinakas, yung malaking isda ba? Tapos ano, hiniwa, tapos kiniluto escabeche. Bulad guys, tapos ayan o. Galing sa Pinas, dala nila. And then there is monggo. Niluto ito ng aking kapatid kahapon. So may tira pa naman. So yun ang almusal this morning. Nabungkag ang ano, nabungkag ang tanglad. Ang daming gulay. Monggo yan guys. Wait, pagkakamashoot natin. Diyan. So yan guys. Ininit ko lang. So yun ang ating ano ngayong umaga. Breakfast. Good morning, good morning. Ayan. Welcome back again guys. So ayan ang ating minarinate kagabi. So lutuin na natin ngayon. Hiwain na natin ang ating sibuyas. Ayan guys. Medyo late ako nagising, 5:30 na. Hiwa muna tayo ng sibuyas. Nag-boiled ako ng egg guys kasi halo natin sa ating adobong manok. So ayan, nag-boil tayo ng egg. Start na tayo guys.
So, ayan guys, ito baon ng mga ate sa school. Fruits nila today is watermelon. Ito naman sa bahay. Marami-rami na to. Kaya yung natira ibalik ko sa ref. Okay, so ayan ang fruits nila for today. Hi guys, hi mga lalab. So hinog na yung saging guys from ano guys, oh, from Digos. Yan, yung tanim ni Papa. Saging saba tawag sa amin yan, parang native banana ba. Ayan. Hinog na guys, so lutuin natin. Lagyan natin ng tubig. Tadaan! Ang sarap niyan guys.
Tingnan natin guys. Luto na to eh. Ayan. So, luto na ating adobo, chicken adobo with egg. With boiled egg. So, ayan na guys. Ayan guys, luto ng saging. Hinog na talaga siya guys. Sarap. Hi guys. Hi mga lalabs. Mag-ano tayo guys, oh. Magbubo tayo ng ano, tanglad. Magdilig ng ano ba, salay. Ng tanglad. Kasi ilang araw ko nang hindi nadiligan yun. Nakakalimutan ko. Ay, nako. Diligan natin kasi mainit na ang panahon. Kawawa naman sila. Baka mamatay. Okay, let's go. Ayan guys, oh. Aray ko. Tuyong tuyo. Diligan natin. Nagpupunas sa sasakyan niya. Bye. Yes. Bless. Wala pang bless. Daddy's still wiping the car. Dadaan si Rey sa school. Dumaan na. Pasok na tayo guys at para makapag-almusal tayo. Kapag kape. Hi guys. I will lock the door. Alis kami. Punta kami sa karate class ni Rey. Panay training sila guys kasi ano, malapit na yung tournament ba? Sa next month na. Papunta na kami doon. Ayan, naka-kimono na siya. Ihati, dadaan kami ni Brian kasi ano, naalis siya. Daan kami niya doon.
Get na. Nandun na si Rhea guys, nag-warm up. Para tuloy naging special class. Kasi actually bukas pa yung ano talaga nila, proper class. Eh biglang nagtawag yung coach niya dahil malapit na nga yung ano competition. Eh tatlong kata kasi ang i-perform pala niya eh. Kaya kailangan niyang masterin yung pangatlong kata. Yung dalawa ka daw okay na, sabi ng coach. Yung isa na lang kailangan niyang masterin pa. Yung iba hindi sumipot eh, yung ibang mga player. Eh, para naging ano tuloy siya, special class. May tao doon nakaupo. <laughs> Nandyan na yung coach niya. Nagbihis ata. Bababa muna ako guys kasi bibili ako ng karak tea doon sa tea time ba. So malapit lang to sa rawasco, pati ng aking tea. Malapit lang to sa rawasco guys, doon lang sa tapat. So maraming mga tindahan doon. Tapos may ano, shop ng ano, karak tea. So doon ako pupunta. So same building lang itong school guys ng Emirates. Yan yung Emirates. Same building to. Dito kami bumibili ng ano, nachos and slushy. May canteen dito. Now I'm going. Hi! Good, thank you. Meron din tindahan ng ano. Can I video? Bukor. This is bukor. Yan yung ginagamit ko sa bahay. This is oud. Oud perfumes, huh?
This France.
Ah. Let me see. Because I have problem with this.
This good.
Smell good. How much that one?
This for real.
L'Oreal.
Yes, original.
Not too much because I have allergy for.
Discount 50-50.
Aha. Ano to guys? Dito sa entrance ng Emirates. Yung entrance ng Emirates. I put you in the vlog. Okay? <laughs> Mura lang siya. Ang bango. Ang bango niya. Okay, <laughs> see you. Wow. Ang bango niya guys. Oh, lagay ko. Sinesspray niya. Ang bango. Parang Burberry. Punta na ako sa tea time. 4 riyals lang siya. Bibili pala ako nun pag may pera na. Hindi na ako bumibili ng mga ano guys, mga branded na ano, na perfume. Uy, parang ano naman, sayang-sayang. Grabe ang mahal. Tapos maubos din.
Tapatas, tatawid tayo guys. Tingnan niyo mga lalabs, itong area na to, pag araw, sobrang tahimik kasi sobrang init, di ba? Pero pagdating sa gabi, kahit mainit yung hangin, buhay na buhay. Kasi at least, kahit mainit ang hangin, ano na, wala na yung araw ba? Ay, RFC dyan. Diyan ako ano pupunta guys sa ano. Dito sa tea time, likod lang ng RFC. Actually, same building lang sila, no? Dito kami papadala ng pera, oh. Oni money. Babalik na ako dun guys sa taas ng Emirates. Kaya ako bumibili ng ano, ng tea or coffee. Kasi ang lamig, lamig ng club na yan. Kaya ito, nagja-jacket nga ako. Sobrang lamig. Eh, wala naman akong ibang matambayan. May park dun sa tapat, di ba yung park? So lang mainit na ngayon. Maalinsangan na ba? Kaya ayoko naman magtambay dun. Ako lang mag-isa. Mahirap magtambay-tambay mag-isa ka lang babae sa park guys. Kasi may mga, alam mo na, may mga trying hard na mga ibang lahi. Lalapit-lapitan ka nila. Akala nila wala kang asawa or akala nila single ka. Trying hard. Kasi alam mo naman sila, no, pag nakita ng Pilipina. Wait guys, pag nakita ng Pilipina, ano ba, yung ang isip nila, pwede nang syutahin. <laughs> So, ayan, mainis ka lang. Kaya ayoko magtambay sa park ng mag-isa. Lalo na kung medyo madilim na, no? Kaya doon na lang ako sa taas, babalik ako sa taas sa club. Kahit malamig, naka-jacket naman ako. Okay, so mamaya uli. Ayan yung karak tea guys. Oh. Ayan, tea siya, tea powder, niluto sa milk. Ayan. Tapos sasalain. So, magiging ano na siya. Tawag yan karak tea. Pero minsan yan may flavor, nilalagyan nila ng mga cardamom, mga zap, ano yun yung, basta may mga ano sila flavor yung iba. Pero ito plain lang siya.